I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Isang maulan ng umaga dito sa aming lugar. Tingnan naman ang nangyayari dito sa aming harapan, baha. Bahang baha. Magdamag na umuulan dito. Kaya yan ang resulta. Tingnan natin dito yung source ng tubig na galing sa bundok. Ito yung pinakang pailog na tinatawag. Ang lakas ng tubig. Dumadaan dito sa mga tabi. <laughs> Yan. Grabe lakas ng tubig dito. Ito ay, ano naman, malabo yung tubig. Tubig na yan ay galing sa bundok. Doon din sa mga open canal na yan ay papunta sa mga palayan. Tapos yung iba ay dumadaloy na dun sa kalsada. Tingnan naman ang bundok ko. Puro fog ang bundok. Sa dako doon papunta sa aming taniman. Sa dami ng tubig na lumalabas sa mga open canal na galing sa bundok, nagresulta doon sa pagbaha doon sa aming harapan. Tapos itong mga palayan din dito sa aming harapan mga ka-sniper ay puno ng tubig. Dahil din dyan sa agos ng tubig na yan, nasisira yung kalsada. Ito. Ayan oh. Open canal ay hindi kaya yung tubig. Tapos may bara pa dito mga niyog at mga plastic na may aalisin ko ito. Delikado baka tayo mabuslo. Oo nga. <laughs> Ito, yung mga niyog na bulok na galing din sa itaas. Tapos ang nangyari kasi dito mga ka-sniper, nung meron ditong nagtayo ng tubo, mga taga-geothermal, eh, tinambakan ito ng lupa. Itong supposed to be open canal, tinambakan ng lupa, tapos nilagyan ng PVC. Siguro 4 lang yung sukat. Kaya hindi niya kaya yung volume ng tubig na lumalabas. Tapos nababarhan pa. May nilagay ako ditong steel matting, eh, kinuha siguro ng mga bata. Kaya nababarhan pa rin.
Buti dito sa kabila, ang harang na sa open canal ay concrete. Yan, oh, ang lakas ng daloy ng tubig din dito. Galing doon sa may likod namin. Tapos, itong mga kaibigan kong magsasaka dito, nagpunla na ng palay. Kaya lang, inulan na naman, oh, bahang-baha. Pero gaganda pa naman yan. Dito ako naninikling dati doon sa Badakoon. Kaya lang ngayon, paano makakapanikling? Eh, talagang maulan. Ang daming tagak doon sa lugar na yan. Pag ito lumago na ulit ang palayan, dami na naman yung tikling. Ito, tigkabila dito ay open canal, kaya lang hindi talaga kaya yung tubig. Ang dami. Tapos barado pa dito sa akin. Kaya nalulunod yung mga palay. Butin lang dito sa akin, walang tanim dito sa baba. Yung mga papaya ko baka may bunga na. Ang hirap naman kakawkawin mo yung ano. Yung ilalim na nun, ang lalim niyan, baka halampas sa aking braso. Ay, umuulan pa, ang lamig-lamig pa. Mamaya susungkitin ko yan. Tsaka yung basura dito. Aalisin muna natin yung basura. Mga niyog lang naman ito, hindi naman totally mga basura natin. Tsaka malinis yung tubig dito galing bundok. Hindi galing sa imburnal. Ay. Pag ito'y hindi na daw na action at nagtagal, lalambot yung ilalim ng kalsada. Kaya magsisimula na siya matipak. Ang balak namin dito, kaya lang hindi naman akin yung loteng ito. Ito lang katabi, tsaka yung likod. Eh, bubungkalin namin ito, palalabasin ulit yung open canal. Tatanggalin ito. Kaya lang nag-uulan, hindi namin magawa. Siguro pag nagtigil na yung ulan, nandito pa nga yung motor nung ano, ng mga magsasaka. Hindi na sila makapagmotor dito kasi nga maulan. Sa dilim-dilim doon sa lugar na yon, sa parteng bayan ng Tayabas at Lucena, Pagbilao. Buong kapuluan yata yung ulan, hindi ko lang alam kung may low pressure. Naglalandi sa baha si Bradak Sniper. Yan, yung mga ka-sniper, ito lang muna yung <laughs> upload natin ngayon. Yung pagtatampisaw natin sa baha. Pag-alis ng mga niyog.
Saka ano.
<laughs>
Dapat yan na yun ay matastas.
Kaya nga, dapat ay tastasin yan.
Ay, parang hindi ganyan bumaha. Bubulok pa tayo ng kalsada, ano?
Ay, tingnan mo dun, oh.
Iba na yung ano yan.
Gibaan na. Yan, oh.
Dapat na rin tastas yun.
Bareta lang katapat niyan. <laughs> Oo nga. Ay, maulan lamang ay, hindi namin magawa. Maulan. Dapat tayo bubungkalin na nga yan. Okay. Hindi ako muna ay magtusong kiting ko dun. Baka merong nakabarang niyog. Ay, hindi ko naman maano itong cellphone at baka malaglag na dahil pa ang gagawin natin. Okay mga sniper, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Road to 1K subscribers ni Bradak Sniper. Huwag po kayong mag-asawang dumalaw sa aking channel at panoorin ang buong aking mga videos. Para naman po makaipon tayo ng watch hours. Dahil marami-rami pa po ang ating bubunuin. <laughs> Nauutal na. Ayun. Sa mga YouTube friends ko sa ibang bansa, yung mga ka-sniper at ka-hunter sa Asian countries, Assalamualaikum, sa mga Muslim countries, mga kaibigan natin diyan, pagpalain kayo ng lumikha. Sa mga friends ko pa rin na OFW, samot dalangin ang inyong kaligtasan saan man kayo naroroon. Merry Christmas, baka naman. Good morning, good morning. Isang maulang umaga at mahamog na kapaligiran. Bradak Sniper, nagsasabing, ang buhay ay weather-weather lang. Minsan maulan mabagyo, pero sisikat din ang araw para sa panibagong pag-asa. Bye-bye! I love you all.